You've been called lately a clout chaser. So ang definition nun is someone who gains fame or popularity by uh, going after famous people, for instance, or somebody who's, um, what's the word? Nakikisawsaw sa issues, mga ganon. What do you have to say to that?
Depende kasi, ah, subjective kasi yan. Depende kung hindi mo naiintindihan yung ginagawa ko, kung hindi ka pa nagdadaan sa mga ganong sitwasyon at naririnig mo yung sinasabi ko, magagalit ka eh.
Mm.
Kasi ang nature ng tao, hindi mo maiintindihan kapag hindi mo pa napapagdaanan.
Mm, mm, mm.
Ang nakakaintindi lang sa akin, yung mga naka- naranasan na, yung mga experiences na nangyari. For example, broken-hearted ako.
Ah, okey.
Iniwan ka. So, nakaka-relate ako sa tao na to kasi naramdaman ko yun eh. Parang gano'n.
But, but, uh, no, no, but uh, there, there, there were some posts apparently where you were attacking people like Michael V, for
Minsan kasi medyo spicy yung words mo, Rendon eh.
Coco
instance, Coco
Coco
Martin, Lea
Martin, oo.
Martin,
Salonga, Vice Ganda and Ion.
You can't say na you, hindi mo
To- Tito Sotto.
Yun,
Ah
pa na-experience yun, but these are famous people that you're going after. So is that part of the strategy?
hindi siya strategy eh. Ang ugali ko kasi, kapag may nakita akong mali, iko-correct kita kahit sino ka.
Okay.
Wala akong pakialam kung maliit kang tao, kung sikat ka.
So reactive ka.
Bas, basta mali, gusto kong itama. Yun, yun yung parang nature ko eh. Kaya, gets ko na rin.
Pero ano yung proseso mo? Curious ako kasi ako rin medyo ano, ma-social media rin ako, eh. Bago ako nagpo-post, nag-iisip ako, "Teka lang, pa ano ano kayang effect nito?" Sa'yo, anong proseso mo bago ka mag-post? 'Pag naisip mo, po-post mo ba agad o magre-research ka muna?
Popost ko agad.
So reactive
Hindi na, popost ko
Hindi na, kung ano
ka.
agad.
talagang kung ano talaga tingin mo, yun na yun.
Oo. Kasi pag nagkamali ka ngayon, pwede mo nang baguhin eh. Kaya madalas, nagfi-fail yung mga tao, kaya tayo bumabagal. Kasi ang tagal-tagal mong i-analyze kung tama ba yung gagawin mo o hindi.
Parang analysis paralysis.
So these people that you've uh, posted about, hindi mo naman pinipili?
Kaya, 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 hindi ko siya pinipili.
Okay.
Basta pag may nakita akong mali, iko-correct ko kahit sino ka, wala akong pakialam sa'yo.
So, sa base sa base sa nababasa mo online?
Yeah, oh, naghahanap talaga ako ng mali.
Okay.
Oo.
Okay, example, example.
Kasi, kap- kasi, kasi pag may mali, kapag naitama mo yon, doon ka mag-improve eh.
Oo.
Okay.
Example lang, nakita mo yung road rage incident, di ba? Yung tintukan ng baril.
Yeah, oo.
O, um, ano yung knee-jerk reaction mo doon?
Nagalit ako syempre kasi nalaman ko na retired ah, police pala siya. So, hindi dapat ganun yung, yung pinapakita natin sa social media eh.
Following Rendon's thought process, ano yung type of post na maaari nating maka- makita out of you? Let's say, nakita mo yung video na yon, di ba? Nag-viral. Ano yung, you know, in, a, in your brand, Rendon, ano yung makikita namin post?
Gusto ko sabunutan kaso kalbo lang siya eh. Hindi, nakakainis kasi ah, ginag- ginagamit nila yung, yung, yung kapangyarihan nila para mang-ape ng mga taong walang kakayanan.
Mm, mm.
Doon ako nasasaktan kasi galing din po ako
Hindi ka ba
But here's the thing,
doon eh.
natatakot hindi ka ba natatakot na magawa mo din yun?
though.
Ak- kung baga hindi mo na-research na maayos yung isang bagay, may masabi ka, Pero yung pala, imbis na makatulong, eh, mas lalo pang nakapahamak.
Oh.
Hindi ka ba natatakot na maaaring ganon?
Pwede ka naman mag-apologize eh. Pwede mo naman baguhin yung sarili mo. Yun nga yung difference. Kaya nga ako lang mag-isa gumagawa nito.
Mm.
Kasi hindi ako natatakot magkamali. Kasi naniniwala ako na kaya kong baguhin yan anytime.
Okay.
To be fair, I, s- I've seen your public apologies also.
To, to, to,
So parang magre-react ka.
Kay, kay Tulfo, kay Ben
okay.
Mm. Kay
Tulfo.
Pero ano,
Betu.
Ah.
to Gretchen's point, let's take that example again, yung road rage. Sabi ng ng, ng police, the ex-cop, si Willie Gonzalez, sabi niya, Wi- Willie ba, sorry? Willie, Willie Gonzalez.
Oo, Willie Gonzalez.
Sabi niya, we didn't see the entire video daw. Yung pinost is just a small part of it.
Mm-mm, mm-mm.
Hindi daw natin nakita yung big picture and he was defending himself, di ba, sa press con. Sabi niya, we didn't see the whole picture, hindi naman daw siya masamang tao, et cetera, et cetera. So in that case, in that instance, do you think about the repercussions of some of the things that you post?
Pe- pero feeling ko nagda-damage control lang sila. Mali talaga yun eh. Mali talaga kasi
Pero minsan, di ba, may mapopost ka online, magva-viral na, pero yung apology mo hindi magva-viral. Kumbaga, nagkamali ka na dito, pero ito, yung apology mo, maliit lang yung engagement.
yung reach, hin- hindi hindi naman hindi naman importante na ma-convince mo lahat ng tao.
So, hindi rin, kumbaga, hindi mo mako-correct talaga.
Mm.
Ang importante ma-correct mo yun sa sarili mo.
Ah.
That's the thing eh.
Hmm.
Diba? Hindi mo naman kay hindi mo naman kailangan paliwanagan lahat ng tao.
Kaya lang, baka yung reputation ng iba, eh, maano na. Kumbaga, nagkamali ka ng statement, tapos ma, ma-damage mo yung reputation, tapos hindi mo na mababawi yon, di ba? Hindi ba ganun yun?
Hindi ah hin- ang pananaw ko kasi hindi ko naman hawak yung yung isip ng ibang tao. Kung maniniwala ka sa akin, edi good. Kung hindi naman, okay lang. Tsaka yung reputation kasi nagva-vary.
Mm.
I- ibig ang para sa akin kasi ang ibig sabihin ng reputation, lagi mong ah nag, lagi ka lang nagko-comply doon sa mga paniniwala ng ibang tao kung ano yung tingin nila sa'yo.
So, ikaw wala kang pakialam kung anong tingin ng mga tao sa'yo?
Wala akong pakialam. I'm just being me.
Ah.